Maliliit ka. Pili ah. Pili. Maliliit kang kiling. Ay, mabubuhay. Na ano?
Makakalusong kaya kaya?
Oo, alo.
Ha? Laki gabahay ay.
Hindi mamaya yan, ga, ka, ano na yan, ga cottage. <laughs> Ilawan na lang. Ay, ito, matindi rin.
Maganda yung galaw pala niya, ano?
Uy, pinili din oh.
Tanggalin mo! Hindi nga matanggal ay dito pa.
Ipis. Good size na to. Ah, aba, ganda ng ay. Mapait po yan, di sabaw lang kukunin namin dyan. Diba, maligayang pagbabalik mga ka-hunter, mga idol, ayan. Nasa dagat tayo ngayon. Ah, mag-update tayo sa YouTube natin dahil matagal tayong hindi nakapag-upload. Nasa dagat tayo ngayon, kasama natin mga, ayan, mga idol natin. Idol, yun dyan. Ayan o. Nasa dagat kami ngayon, ah, mamamalakaya. Kumbaga, eh, lahat ng matay, pwede, dadalhin, iuwi. Namingwit kami ngayon, medyo nakarating kami dito. Medyo dulo na ng bayan namin na uh, Bagac. Medyo dulo na. Uh, nakatrack kami sa sakyan, dito lang na-i-vlog kanina kasi, pero maganda sana yung mga view kaso ano, mahirap kasi makalangkang yung daan. <laughs> Malalaglag yung cellphone natin. Baka mamaya pag uwi ay bukas, madaling araw. Bali dito kami mag-stay ng hanggang gabi kasi mamaya may mga kasama kaming mamamana, sisisid sa gabi tapos ako mangingilaw. Pero ngayon mamimingwit muna kami ng ano, pang ulam ba? Ito may dala akong pamingwit. Saka may dala akong umang. Habang mga tropa natin nandun na, nakalusong na. Kanina pa sila mga nakalusong. Uy, maganda ng ano kasi may labo. Ang ganda sa sulo. Anong sasain na rin kami ngayon para ano, pag-ahon, ulam na lang. Ano na? Mukbang na, mukbang. Tara, dito muna ako. Mag ano muna tayo, pupukpok tayo ng umang, yung pamain. Dito kasi sa amin, ang karaniwang pamain dito, hipon tsaka umang. Pagka wala kang pambili ng hipon, magtiis kang mag, ano, maghalongkat ng umang sa mga batuhan. Kasama natin mga uh, kabiwas natin tsaka mga kahunter. Tulog. Tulog na tulog. Si San, San, anong ano dyan masasabi mo sa ano? Nature, ayos naman.
Sarap ang tulog.
<laughs> Magpupukpok muna tayo ng umang.
Ayun pala yung matagal ba naman kayo?
Pakita. Andiyan na.
Ayun, ay, tatlo.
Ayan, sila ano, sila kuya ano siguro yan. Philip. Dito may mga kababaryo rin tayong dumayo ng ano, mga angler, mga namimingwit. Pakita ko sa inyo yung position ng mga bawat namimingwit dito kung gaano kadaming ano, dinarayo talaga itong lugar na to kasi ang daming isda. Ang ganda.
Maputi. Maputi pa ito na no.
Oh, mayroon. Ayun yung mga namimingwit. Yun oh.
Aglaloma kami, Aglaloma. Yun, mga taga Banawang din yun, di ko makilala kung sino. Pero nakatara yung mga motor nila. So yun. Ay, mga kasama ko yan. Ito, kasama rin natin yan. Yan si Chong Mendez, andun sa dulo. Doon, oh. Chong Mendez, taw-taw ginagamit niya. Iba lure ginagamit. Artificial na isda. Kami ano lang, taw-taw, yung traditional na bingwit lang. Kain namin umang. Yun guys, eh, update ko kayo mamaya kung ano yung mga huli na kaganapan dito sa ano. Kaso mangingilaw sana ako mamaya. Yung dagat malabo. Kasi yung panahon dito pa ano ano paluko-luko, minsan umuulan. Sabagay tag-ulan na nga naman. Ayun, labo ng tubig oh. Ito napakaganda, napakagandang nature. Ika nga nung lasing na yun, oh. Sabi niya ng lasing. Ang ganda ng nature. Ano? Ayun, namimingwit. Idol natin R J, kasama rin yan. Tyson, tsaka si Insan Dudoy, yan. Banong ngayon. Banong. Uh, tapos yun, yung dalawa, hindi ko nakilala kung sino. Si mga idol natin yan. Mapupukpok muna tayo guys ng ano, ng umang. Ganito yung pamain namin, no. Tingnan nyo. Alive na alive. Ayun, no. Ayun, no, gumagalaw-galaw po. Para sa mga talangka. Yung umang, yung bumabahay sa mga ano, sa mga bahay ng suso. Ha? Na ano niya, na-adapt niya yung nature. <laughs> Bubuo muna tayo ng ano, umang pamain. Uh, guys, yung mga kasama natin, no, bumibiwas na sila. Kami andito pa lang sa Gedli. Eh, dinadama lang namin nature. <laughs> Nature.
Nature lover.
Nature lang. <laughs> Nagpukpok na kami na ano, panghimagas. <laughs> Ayun o, easy go. <laughs> Pwedeng pulutan to. <laughs> Lulusong na tayo. Diyan, dito lang tayo sa tapat. Mahaba ba yung may mga tugang ba mahaba dyan? Ayoko na maiksi, hindi, hindi na tatapat sa akin maiksi. Kuha na tayong tugan. Lulusong na tayo. Mga chong, mag ano na kami ng ng huli namin na isda. Magluluto na kami ng hapunan namin dito kami sa may tabing ano, tabing dagat. Medyo maliliit yung huli kasi ano, maliliit yung pain namin.
Eh, nahuli ko. Natakot ko.
Ayun o, kaya ito, nakatakma siya ito, pambihira to. Hindi niya bihira, ah, nadakot niya lang, nadakot niya.
Nakatakot.
Nadakot niya lang yung isda, yung fish. Akala niya ano, akala niya daw lumot yung pala fish. Tapos dito ka.
Hoy, down na kayo dyan!
Kasi ka-hunter natin, uy, nag, ah, naghayuma ng ano, no, kiling. Uy, apa, fresh na fresh. Fresh na fresh.
Fresh na fresh.
To, ganda ng mga isda, ang gaganda. Gusto ko lang alagaan sana isda na to, kaso naka, ala kami ulam ay. Gusto ko sana alagaan, ang ganda ng kulay ayo.
Kulog.
Nagugutom.
Masyado po malaki to.
Naglilinis muna kami ng fish. Ayan. Ganyan lang ang style, oh. Pag malaki sana yung huli namin, kaso pagka malaki kasi mahirap gawin, ano? <laughs> Hindi ka kaya maliit, isang kamera ng <laughs> palisis na ganyan. Oo. Oh. Ayun, dito kami sa may tabi ng shore. <laughs>
Tapos,
Tampulan.
Nasa tampulan kami ng ano, ng dagat. Marami kang makakakain dito. Katulad nito, yung mga susunod na ganito, oh. Ayan, oh. Marami kang benefit sa katawan na makukuha. Katulad ng ano, amoeba, <laughs> amoeba, amoeba.
Hindi pa rin dito kami ang tao.
Ah, doon, ang ganda ng ano doon, no? Si tatay doon, no? Nag, ano siya, mamaya pupuntahan natin yung tawag dito, yung tubig ng sibol sa da, tubig dagat.
Kaya pala tumatabsi ngayon, iiyan.
Mm, <laughs> kaya pala.
<laughs> sasalupin siya.
Hindi, ano daw siya, iniinom daw siya. Na ano, malinis naman daw.
Malinis naman.
Neng!
Ma ay, paano hindi mo pa, in, tata, inano niya, nilinis niya.
Makoy! Kaya niya, kayo na, nakita ko na nililimas niya yun.
Mm.
Nung nawala siya, pinuntahan ko.
Andun yung mga kasama namin.
Yung lahat ng doon, hindi sila tumami sa
Aba, nakadali oh, pabiwas yun, oh.
Kaya pala di dumadami ang tao dyan. Kaya nag-ano,
Hmm, nagkaka, ano, nagkakubos.
kakayo ulit. Aba, punta na yung ulit.
<laughs> Kaya, aba, tat tatabi na yung mga ka, ano natin, ka-angler.
<laughs> Hindi mong uli. Ah, di kayo, no?
Ang daming huli. Tingin daw, baka unti ka, hinarbis ah. Daw, uy, ba maliliit ka. Pili ah. Pili. Ba maliliit kang kiling. Ay, mabubuhay. Mabubuhay.
Kaya pala kanina nakita ko, iniiyaw ko yung maganda yung <laughs> bata.
Goods na goods ano.
Yoko ay.
Mapait kaya yan?
Ang pait yan.
Mapait ito.
Ay, lilinis niyo na.
Oo. Oh, ay, gluluto na isa.
Oo. Hintayin natin, darating pa iba. Ito, aba, matindi rin tugtugan nito.
Dami pa.
Tuloy nila.
Si ano, maraming naula si ano. Dudoy.
Ala.
Al alang tuga, alalagyan ay.
Nakauna yan.
<laughs> Matindi yung huli, ano? Mga huli.
Mga sa lang daw yung luto niya. Sa luto.
Good. Ba, uy, tum ay, ba, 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 tutuklo yan ah, tutuklo.
Tutok ko lang.
Kumakagat din pala sa bingwit yan.
Hmm, mata ako sa bingwit yan. Minantigas naman ang laman nito eh. Ganyan na pag-uli namin dati dyan, naglulur kami dyan sa bingwit na yan.
Ulit naman na yun. Oh.
Apa?
Tutuklo.
<laughs>
Sabi niya, may malalaki.
Daw, daw, daw.
Oo, malalaki. Hindi, hindi ko hindi kumakain sa bahay niya na.
Ah.
Ano ba yan?
Tigas pa yung...
Wala po.
Wala po rin yan.
Wala po din yan.
Ang bato yan.
Oh, wala po. Matigas na lang.
Ayan po, ang nahuli natin.
Aba, huy!
Ayan.
Daw, master, matindi.
Ayan, ayan, nahuli ha.
Aba! Dapat nilitan nyo naman ng kunti. Mahirap gawin ito malalaki. <laughs>
Ayan o, ang ating ano.
Ano yan?
Ulam, ulam, ulam.
Ulam, ayan po, ayan po, ulam natin ha.
Uy!
Ito mga, mga good size.
<laughs> Good size.
Oh.
Eh, good size.
<laughs> Ito yung mga good size.
Ano, hindi kasi nalu nakuha niyan.
<laughs> Kanina pa nagtutuyo kami.
Snapper.
<laughs> Parang ako na ulit niya, pinpapawalang ko.
Nagdadaing.
Ganda.
Nilit na snapper.
Ay, linggis pa dyan.
Tutuklo.
Oh.
Bibitukaan natin.
Hmm. Ito bang yung binuka na ito, ito tukulo.
Hmm. Tigas yung ano niyan. Yung para siyang kulapo rin siya. Kauri din siya ng ano yung kulapo? Na ano?
Makakalusong kaya kaya?
Oo, oh, alo ko.
Ha?
Hmm.
Laki gabahay ay.
Hindi mamaya yan.
May kirot dito, dito.
Ga, ka, ano na yan. Ga, cottage.
Gabar ko na yan.
<laughs>
<laughs> Cottage.
Gamansyon na yan.
Tingnan natin.
Ang ganda nito.
Dami kong pinakuha ng ganito kalalaki.
Ay, ito matindi talagang huli. Aba! Hoy! Daw! Pinili din! Pinili. May inuminan pa oh, pag nauwaw siya. Malilit kang hayop.
Doon ka mo lahat sa ano, sa may tampulan na yun, no?
Kamihi oh.
Oo nga, umiihi.
Bata pa ito na eh.
Bata pa, umiihi pa sa salawal ay.
Kaya,
Umiihi pa sa salawal. Ganda ng huli. Maganda yung ano namin ngayon. Unang lusong pa lang yan. Hindi pa, iba pa yung mamaya. Mamaya, mamimingwit pa kami mamayang gabi.
Mamamaya gabi.
nakaipis, oh.
Mangingilaw,
Iilawan na lang. Ay, ito, matindi rin.
Maganda yung galaw pa nga niya, no?
Huy!
Tanggalin mo!
Pinili din, oh.
Hindi nga matanggal ay dito pa.
Ipis. Good size na to. Pwede nang mabubuhay nga.
Ang laki ng kiling ni Tyson, ah.
Mm.
matali yan.
Good size. Ang ganda. Ang ganda ng mga huli. Maganda yung ano natin ngayon. Ang biyaya ng karagatan na pinagkalob sa atin kahit medyo maalon at malabo.
Sabi ko, yung malalaki, wala kasi maitak eh. Wala pa mutol.
Mm.
Sa mo, iniintay ko matanggal ay.
Sinigang ano? Sinigang. Kompleto rekado ah. Ah, nilagyan ng ano ano, pampasim ano. Sabi sinigang ba't ganyan?
Nigang palalok.
Mm.
Palalok. Pawang inumin, isang piraso lang.
Ulam ng mga ano yan.
Ang bukoy. Hindi makakapal.
Ma ano, mas masabaw. Mabuhangin. Chef, chef, chef oh.
Shit.
Yun. Dating kasama ni Logro yan sa ano, pambansa.
Canada.
Uh.
Sa <laughs> Canada.
<laughs> Matindi mga niluluto doon yun eh. <laughs> Uh, uh, aba, ganda ng napait po yan.
Shake. Piston ring. Piston ring.
Di sabaw lang kukunin namin dyan. Kinukuha lang namin yung lasa. Matinik ko kasi isda na yan. <laughs>
Ayun, mura yata yun.
Ay, tambulat to. Umakyat ano? Oh, pinapakuha ng may-ari. <laughs> Pinapakuha ng may-ari. <laughs> Umakyat.
Ayan o, matindi mo talaga yan.
Oh, saglit lang ah. Oh.
Ha!
Tindi.
Lumay ka na.
May panilano kasi doon sa ibabaw, babakyawan niya.
Dito, sa ano? Sa
Ay, ito marami rin yung buko sa kabila yun.
Oh. Pero hindi kami nangumit ah, nagpaalam mo kami sa puno ah. Tumango naman. <laughs> Buko daw?
Nyug yan, isa.
Sige daw, testing daw sa itak.
Buko yan?
Huwag dyan, may dahon dyan. Ayun oh.
Yan, yan, natatapakan mo yan.
Tinatapakan mo. Tinatapakan mo.
Ngalutin na yan eh.
Ngalutin yan.
Ngalutin yan, pare.
Tumalbugay.
Ayan yung tinatapakan mo, ito yan.
Ayun yung tinatapakan mo.
Goods yan ah. Inam. Uy, kakain na ho. Ah, tayo, kumain, kumain, kumain. Ay, in, ay, buhos ano?
Hindi.
Kakaunti lang isda ano?
Pero,
Hindi nakita yung sabaw ah. <laughs> Ah, may tap, may tapa pa oh.
Isda baga?
Ala.
Ala?
sige na ho.
Giyo.
Kain na ho kayo.
Kain na.
Ala pala isda dyan.
Kumain, kumain. Ay.
Ba, jare. Jariwan, jare.
Majares, ah, ano lang, ayos lang.
Jare.
Gunaga na.
Yachari pa.
Guni-guni mo lang yun.
Crunchy. Crunchy.
Malutong.
Hmm, crunchy nga, crunchy.
Mm. <laughs>
Dito ako lamig kay Duboy.
Nalaglag pa yung kanin.
Ay, ayun kasama natin, no?
Lagyan mo sabaw.
<laughs>
Ha? Ay, Tyson.
Yan.
Yan na.
Oh, ano?
Ano tayo?
King daw na.
Kinukuwit lang yan. Kinukuwit lang.
Malasa pala yung kano.
Asin natin na.
<laughs>
Andun.
Quality. Oh, sabaw.
Ayaw mo sa buhay, no?
Ah, jariwan, jariwa. Jariwan, jariwan.
Jariwan, jariwa.
Ang sabaw.
Ayan o,
Sabaw.
Yun.
kita, kita nyo.
Parang ayaw na umuwi ah.
Ah. Mangga pala niyan.
Hindi.
<laughs> Titikman lang, titikman.
Mm.
Hmm.
Oh, ibuhos nyo dyan sa ibabaw ng kanin.
Ba?
<laughs>
Aba. Oh, sabaw. Oh, marami na.
Sabi sa inyo, isang linggo tayo dito eh.
Ah, umuwi na kami. Hindi na kinaya yung hirap.
Hindi kaya ang alon.
Ano, hindi kaya sumuko.
Matindi ang alon, matindi ang alon.
Ay, suko.
Malabo, malabo.
Ala, in, aray ko. Matindi yung ano, yung alon kaya mga ko namin, puno naman yan. Puno naman yung mga puno naman yung mga siki, yung mga puno na yan.
Malinaw. Oh, puno na rin, Lord.
Aray ko. Matindi yung daan. Oh, basag at tumbungalan dito, pag gaganto. Ala, matindi yung alon, hindi namin kinaya. Nga, paahon na kami, paahon. Ala, hindi namin kinaya yung sobrang tindi ng alon, saka yung labo, malabo. O, stop over muna. Ayot.
Alay, bigay yung ano.
Ay, may ay, sakay ng ano, sakyan.
Kaya ko na ito pare.
Sasakay niya.
Hindi na ito pare.
Oh, maalon. Ay, sakay ng ano. Nyog.
Oh, yeah.
Opya.
Tambulok na sa mga tambulok. Dito, dito. Dito.
Ayan.
Sige, parang lagi ayos na to. Nakaupuan kami.
Tayo may ano kami, may sakay ng nyog.
Ay, ay.
Sakit marae. Kabila, sa isa. Kapag sakay pa kami ng nyog. Ito lang. Ang dami pala. No, saan ayos lang? Sumuko. <laughs> Tapos yung bibiradayan namin, no, para namin sa alungahin. <laughs> Oo. Ay, sakay kami kay kuya na ano. Nagmagandang ano.
Yay!
Let's go.
Madali.
Let's go, let's go. Mababa lang naman yung sinasalungan namin ayo. Mababa lang naman. Ay, mga kaibigan, pauwi na kami. Ala, hindi kinaya yung matinding alon. Yung alon, tsaka yung uh, labo ng dagat. Hindi namin kinaya, kaya nilisan na namin yung karagatan. Nakakain lang. Nag-food trip lang sa ano, <laughs> dagat. Mag-overnight sana kami, kaso nangyari, overnight na uwian. <laughs>
Grabe, matindi. Okay, kakarga tayo niya.
Oo, oh, ayun, hindi maganda yun. Nakatulong pa sa kapwa. Ah, ano, Good Samaritan. Good Samaritan. Eh, oh, nag-aabo-abo na ho. <laughs> Nag-aabo-abo na yung sasalubong namin. Talap, talap mag-overnight. <laughs> Ay, bagyo. <laughs> May kaputi ano. <laughs> Sumafety ah. Sumafety. Safety first ah.